Di ka na maka, di ka makakawala sa amin ngayon. <laughs> Dalawa kayo ng escort mo. <laughs> <laughs>
Wow naman! Wow! Wow!
Papantayan ka namin ngayon. Hindi ka makakawala. <laughs> Uuwi ka pa ha? Dito lang ako sa likuran mo, tsaka si A J. Dalawa kami <laughs> gwardiya mo ngayon. Good morning mga paps! Welcome back na naman po sa ating channel, BertMoto na naman po. Biglaan na naman po nagkayaya ng Team alawsarep na umakyat dito sa Marilaque.
Punta lang daw kami ng Manukan. Kasi si the manager o si paring Reggie, eh, medical na niya dapat ngayon. Ang problema, holiday. Di man lang sila sinabihan ng opisina na sarado yung clinic na pinagme-medicalan nila. Kaya nakauwi ng maaga. Ayun, nagyaya biglang mag Marilaque. Kaya eto, umakyat tayo ngayon dito. Pero actually ako talagang pupunta ako ng Heaven's Gate two. Pupunta ako kay Missus Eh, ayun nga, total, sabi nila pupunta daw ako, kaya ano na raw kami. Ah, biyahe daw kami, sama ng araw sila.
What? What the fuck?
Dahil namimitik dito sa may ano, Big C, dami nila nakapwesto. Dito, tingnan natin sa may kubo. May nakapwesto. Ah, wala dito. Nandun sila sa Big C lang. So, yun nga. Eh, itong si <laughs> Boss Toan, uuwi na dapat kasi nagkakastratan. Papunta pa lang. Kaya gogwardiya natin to. Eh, escort na namin dalawa ni A J to para hindi ito makauwi. <laughs> Ang dami namin ngayon. Kaya hindi ko nabilang kanina. <laughs> Mga kasama natin, shout out sa lahat ng kasama natin ngayon. Baka mamaya hindi ko kayo mabanggit. Umpisa natin kay Boss Michael na naka Z six fifty Kawasaki. Idol natin yan. Boss Idol. Si paring Reggie, si the manager. Naka Z six fifty rin. And si Boss Flavie na naka Z six fifty rin. Shout out. At saka si Moski na naka R three. Yung mga R three, shout out sa'yo, Boss Moski. Tapos si Toan, yan, siyempre si Toan na naka uh, Motorstar Easy Ride one fifty. At kasama rin natin si Boss Patrick. Yan. Na naka Mio Sporty. Shoutout sa'yo, boss. Nakasama ka rin sa wakas. Nakasama ka uli. Si Boss Marco. Yan, naka A D B one sixty. And si A J na naka Aerox. Yan, shoutout. Sa mga hindi natin nabanggit, mamaya titingnan natin kung meron tayong mga hindi na shoutout. <laughs> Pero sa tingin ko naman, lahat naman na shoutout natin. Ah, syempre, shoutout din sa ano, sa kumari ko, sa misis ni the manager na si Maring Eunice, and shoutout din sa mari ko na si Jaira na misis ni Boss Patrick. Ah, so chill chill lang tayo dito kasi nasa likod lang tayo <laughs> nito. Ano eh. Di tayo mabakbak. Kaya ano natin to, gwardiya natin to, baka umuwi ito eh. <laughs> Kaya titignan natin. Pero mamaya pag uwi na, yan, medyo makakabakbak-bakbak na tayo kasi uwi na eh. <laughs> Sa ngayon, chill, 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 chill lang tayo, chill. Hindi ko alam kung saan kami kakain. Sabi ni Mosky, sa may bandang Sampaloc daw eh, yung parang lutong-lutong bahay. Ano kaya yung ginagawa na yan mga paps? Dito yung banda sa may papuntang Manukan. Hindi natin alam kung parang mga bahay kasi mga na yun, mga nakikita natin. Ayan, dito na tayo sa Manukan ngayon mga paps. Ah, si Michael!
<laughs> So shoutout sa lahat ng kasama natin ngayon. Nandito tayo ngayon sa Manukan. Shoutout kay Boss Michael, si Valentino Rossi ng Team alawsarep. Shoutout kay Marco, kay Moski, kay Maring Eunice, kay the manager Reggie, kay Boss Flavi. Shoutout kay Boss Toan na kailangan bantayan to eh. Umuwi to eh. Shoutout kay <laughs> A J, kay Papi, kay Boss Patrick, at saka kay Maring Jai. Yan. So, nandito tayo ngayon sa Manukan. Bigla lang nag-aya si paring Reggie kasi, yun nga, magpapamedical sana. Eh, kaso holiday, hindi siya nasabihan ng opisina nila na holiday, sarado yung clinic. Umuwi ng maaga, biglang nagaya, tulog pa ako. Binulabog na ako. So, binulabog yung tropa. Ito pinakamaingay na nang bubulabog sa amin. Si Boss Toan, tapos uuwian daw si A J. <laughs> Yan, so ilan tayo? two, four, six, eight, ten, eleven kami mga paps. Medyo pahinga lang muna dito sa Manukan. And then babiyaya yata kami papuntang Sampaloc. Doon yata kami kakain sa ah uh, saan saan? Sa The Gathering yon sa Sampaloc. Lutong bahay daw yun nandun eh. Kaya try namin dun kumain. Sawa na sila sa mga kaikainan dito ng mga ano eh. So dun muna kami daw. So balikan namin kayo mga paps. Kapag nandun na kami sa The Gathering, ang sitwasyon dito sa Manukan, may mobile. Pero wala naman nangaharang. Basta chill ka lang din mag-ride. May nakabantay pa rin. So, yun ngayon ang sitwasyon dito. Holiday ngayon, medyo maraming umakyat. Kanina may mga boys of Aerox kami na nakasabay. Dami nila. Pero okay naman sa ngayon, medyo onti na lang kasi patanghali na rin. So, balikan ko yan mga paps pag nasa The Gathering na kami.
So ayan mga paps, nandito na kami sa tinatawag nilang The Gathering. Dito lang pala yun, lampas lang ng Manukan. Yung parang may daan din doon papunta sa ano eh, sa windmill na Tagos. Dito lang pala yung The Gathering. Okay dito ah. Lawak. Ang lawak ng parking. Tapos may mga lamesa-lamesa sila, tsaka ayan oh. Sabi, lutong bahay daw ang pagkain dito. So, ilang motor kami lahat? one, two, three, four, five, six, seven, eight. Siyam kami na motor lahat. Ayan, so kain muna kami dito and then hindi ko alam kung saan yung susunod na destinasyon namin. Pero pag uwi kasi dadaan talaga ako kay misis. Di ko lang alam kung sasama yung tropa. So kain muna kami mga paps, and then update na lang uli.
Buhatin niyo raw, ano?
Yan, yan na, sa gitna. Lola!
Dinalawa na namin yung sisig.
Laban na yung ano? Pusit.
Dead po. Hmm, ay, tinola, oh.
Ito, Tito Nolo.
Saan yun?
So, <laughs>
Tutok sa akin, puta. Kutsara.
Hello, sarap mo.
The Gathering mga paps.
Hindi, ito yung sa'yo, Gor, yo.
Eh, yun oh.
Hawakan niyo, masiis yan.
So, sisig.
Ano ba natin? Oo. Kaya na lang ako maraming sili.
Alright. Huli-huli po sa ang aming camera. Siya na naman po ang una sumando. <laughs> Kain muna mga paps.
Ano to?
Ano yung boss? Boss, ano yung boss? Ano yan? Okay lang. Okay lang, boss. Wala, boss. Wala na. Eh, may soft drinks kayo?
Ang kakapal ng mukha nyo.
Guys, pack up na kami. Tapos na kami kumain dito sa The Gathering. Eh, dadaan talaga ako ng Heaven's Gate to kay Missus Yung tropa, okay naman sa kanila na sumama. Uh, kasama natin sila papunta ron kay, ano, kay Missus sa Heaven's Gate two.